Hello guys! Welcome back to my channel. So to this video guys, nandito tayo ngayon sa shopping mall. So titingin tayo guys ng mga damit or something na magugustuhan natin. So minsan guys, kailangan din natin ng pasyal-pasyal pag meron ng time. So halika kayo guys, samahan nyo ako. Punta tayo dito sa shop na to. So isa ito guys sa mga pinupuntahan ko rito sa mall na to kasi mura na, magaganda pa yung mga bilihin. So tara guys, let's go. Samahan niyo ako guys.
So guys, nandito tayo ngayon sa Brandless. Isa to sa mga favorite shops na pinupuntahan ko rito kasi mga branded na siya tapos mura pa. So titingin tayo guys ng magugustuhan natin dito. Ayan, daming mga choices. Gusto ko kasing bumili ng, I think, bibili ako ng sandals or something, slipper or what na magugustuhan ko. Yan, na-miss ko na kasing pumunta rito. Medyo matagal-tagal na rin na hindi ako dumadalaw dito. So, dito tayo banda. Ayan. Kaya gustong-gusto ko guys pumunta rito kasi ang cute ng mga ano nila, ng mga gamit for ladies. Do you see this? Wow, nice. See? Oh, ganda siya, di ba guys? Oh, ganda nga. Mura na. Di ba? Napakamura ng presyo nila dito. Affordable. Tapos mga branded pa siya guys. So, I love it. So, ayan. So, marami talaga dito guys namimili. Kasi nga, ano, mura. Ayan. So, nakikita nyo naman guys, ang daming maraming tao. Ayan. May napili ka na? Ha? Ha? Oh, doon, mag-ikot-ikot ka. Kasya kaya ni sa akon? Mura-mura lang, oh. Yan. Wait lang. So, mukhang okay ito sa akin, ah. Mura na siya, di ba? Ang ganda dito guys. Maganda ng mga ano. Maganda. Pati mga sapatos guys. Ang gaganda. Ay, nako. Maano na naman ako nito. Mapapagastos na naman ako. Ang goal ko pa naman, ang goal ko this year, 2023, bawasan ang pag-shopping. Yan ang goal ko. Wag na muna. Hindi talaga minsan guys maiwasan, lalo na pag pumupunta ka dito sa mall, hindi maiwasan na hindi ka talaga bibili dahil sa, alam niyo naman guys, ang gaganda ng bilihin.
Pero as much as possible, tinatry ko talaga yung best ko na mabawasan yung aking gastos. Lalo na sa pamimili ng mga kung ano-ano. Kasi kailangan guys magtipid para makauwi na ako ng Pilipinas for good. <laughs> For good talaga guys. So kailangan ko na yun. So kinakailangan ko nang magtipid-tipid. Kailangan ko nang magtipid. So ayan, ang gaganda guys. So I promise, ang gaganda. Ito, ang ganda nito. Anyway, babalikan ko yan. So, parang
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night.
ganda nito.
Closer now, I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly, oh yeah.
Parang like ko siya.
언젠가부터였을까 기다림의 끝.
So, dito tayo guys. Ayan, may nakuha na ako. Anyway, gusto ko rin magdala ng ganito para hindi ako mahirapan. Ayan. Kasi, akala ko guys, this year, talagang ano, sa Pilipinas na muna ako na mag-stay kahit mga 5 months or 1 year. Yun ang naging desisyon ko. So, lahat ng mga halos gamit ko, mga like 90%, ang ginawa ko guys, pinadala ko sa Pilipinas. And then, pagbalik ko dito, nako, ayan na naman tayo, nagbago na naman ang desisyon ng OFW. So sabi ko, not now, so kailangan ko pang mag-stay dito. So ayun, ito, so kaya napipilitan na naman akong bumili ng mga gamit-gamit ko. Kasi mostly, pinadala ko na, halos ilan-ilan na lang natitira ko ng mga damit dito sa bahay. So alam mo naman guys, tayong mga babae, mahilig sa ano, mahilig sa mga damit. Dapat ano, pag namimili tayo is pag nagdadamit tayo, hindi yung paulit-ulit. Naging ano na natin yan. Naging kultura na natin na tayo mga Filipino pagdating sa mga damit, ayaw natin ng paulit-ulit. Gusto natin, pag lumalabas tayo, palaging bago ang ating suot. Palaging iba-iba ang ating suot kahit pagdating sa mga swimsuit. Siyempre, kailangan ko to kasi yun din yung mga iba kong gamit. So, pinauwi ko naman. Pinauwi ko na siya. So, kailangan ko na naman bumili ng bago. So, ayun.
So, ang gaganda naman, talagang maganda. So, dito tayo sa medyo malaki-laking size. So, ayan. Namili tayo. Ang gaganda niya guys. So, see? Diba? So, kailangan ko na naman bumili ng bago kasi, ano, pag may time kasi guys, mahilig din ako mag-swimming. Kahit hindi ako marunong lumangoy. So, naging ano ko na yun. Parang naging kagawian ko na rin na. Pag may time, ayun, pupunta ng ano, mag-swimming para ma-relax. O, diba? Ang ganda, oh. O, ayan. So, ayun guys. Dito naman tayo sa mga dresses. Mga gaganda naman ito. Ayan. Naku po. As much as possible, wag naman sana akong mapagastos. Pero feeling ko mapapagastos talaga ako. Wag mong ano niya kasi isusukat ko yan. Ayun na guys, may nakuha na naman ako. Hindi talaga ito maiwasan, alam niyo naman. Ayan. Ang gaganda kasi guys, so tingnan nyo naman yung mga dress na yan. Ang gaganda. So, alam mo naman tayo minsan, talagang may pagka-addict sa shopping. Ayun, gaganda talaga as in. Tingin ka na doon, ikot-ikot pa ako. Ayan. So, dito tingin tayo. Ayun. Kasi minsan talaga is kailangan din naman nating regaluhan ng ating sarili. 'Di ba? Kasi minsan, nakakalimutan na nating bumili ng ano, ng para sa atin kasi palagi nating iniisip yung ating obligasyon sa Pilipinas. So minsan, gustong-gusto nating bumili ng mga gamit natin pero pinipigilan natin ang ating sarili kasi palagi nating iniisip, nako, wag na muna ngayon kasi may ano pa ako, may babayaran or malaki ang gastusin sa Pilipinas. So ayun, dito naman tayo guys sa mga pantalon. Ayun, parang meron ako ditong makukuha for sure. Ang ganda nito oh. Ito na nga. Parang ang ganda nito. Pwede, pwede.
Ayan, maganda nga. Magkakano kaya dito ang pantalon? Okay, kung sa Philippine peso, nasa ano, kayang-kaya na rin, pwede na. Hindi naman siya ganun kamahalan talaga. Nasa 2,000 peso ang isa. Ito, ganun din. Pero ayoko ng kulay. Ito, dito tayo. Tingnan natin to. Ito, maganda. Okay ba dito? Maganda nga, aray ko. Pero ang liliit naman ng size. Ay, maliliit siya. Dito tayo sa medium. Siguro mga medium ang size ko. Pwede. Ang lalaki naman. Ang haba pa. So, ayun guys. Sa pantalon guys, medyo ano ako. Napakahirap kong makakuha ng ano, ng gusto ko sa pantalon. Ewan ko kung bakit. Alam mo yun, kaya pag pupunta ako guys ng ano, ng mga shopping mall, pag may nagustuhan akong pantalon, agad binibili ko agad. Kasi nga ang hirap-hirap ko talaga guys na ano. Napakahirap ko guys bumili ng pantalon. Halos rejected sa akin yung mga pinupuntahan ko. Kasi nga ano, maliit kasi ako, syempre yung size ko. Tapos ang lalaki naman dito. So yan yung nagiging problema ko rin minsan. Dito nga ako banda. Ano to? Ay, mga long dresses talaga siya. Yun, tiyan mo, wala na ako guys nakikitang pantalon na naman. O, diba? Sa dami ng pinuntahan ko, wala na naman akong nagustuhang pantalon. Well, ayun. So, nakabili ako. Ang kinuha ko dress. Tapos, si slipper. Syempre, hindi mawawala ang aking ano. Parang ganda naman ito. Ganda ng kulay niya, oh. Magkano ba to? Tingnan natin. Yun, dito naman, ay parang pa-short. Wala talaga ako. Tingnan nyo guys, wala na naman ako magustuhan pantalon. Ito, maganda ba? Wala. Okay.
Hindi ka ng pantalon, doon na lang sa ano, sa souk.
Levi's? Oo nga eh. Doon ko nabili yung ano ko, yung Banana Republic ko na pantalon.
Bili nga ako doon ulit.
Oo, tama ako rin. Parang ang ganda nito, oh. Ang ganda, no?
50 lang. Oh, wala lang sa'yo.
Magkano to?
Baka ka na parang clown.
Para daw akong clown, sabi ng ano ni Grace.
Ito, wala ka magkal.
Tapos ito naman para naman daw akong magkal, o diba? Small. Mga small size kasi. Sa ano na lang siguro, doon na lang ako bibili ng pantalon.
Mapapaputulan mo pa.
Kaya nga eh. Tapos mapapa-repair mo na. Kagaya sa Levi's. Pag bumili ka rin guys ng pantalon sa Levi's, ano, puputulan nila kaagad. Well, wala akong napili dito. Pero at least may nakuha ako, di ba? Short. Parang magaganda pa sa ano eh. Magaganda rin sa souk ang mga short, di ba?
Ayun, wala. Anyway, okay, wala akong mapili. So, ayan guys, in-fit ko siya. Yan yung napili ko. Yung black na yan guys, yan yung dati kong dress. So, maganda siya, di ba? Yan. Ganda. So, syempre, bibilhin ko na siya. Ayan. So, sabi ko sa'yo guys, mapapagastos na naman. So, ayan guys. So, tapos na kaming nakapag-shopping na. Tapos na kaming mag-shopping.
Ano talaga?
Nakabili na ako ng, <laughs> napagastos na naman tuloy ako guys. Ayan, nakabili na naman ako. So, ayan. Ito na naman daw, kailangan na naman daw namin mag-ice cream. Ayan. So, ewan ko dito kung ano yung gusto niya. Diba? So, hindi ko alam kung... Actually, iniiwasan ko rin naman ang kumain ng ice cream kasi pampataba. Kaya naman ang galing-galing nila maghalo-halo ng mga ganyan. See? Tapos, ihagis-hagis pa nila yan. Of course. Ayan. Magpili ka na dun, isa lang. Mati na lang tayo. Ay, cone. Ayan. See? O, see? Ayan. May pag ganun-ganun pa yan sila. O, diba? Ayan, ganun pa yan. Wow. So, habang nagpumipili siya ng ice cream, guys, tingnan naman natin to guys. So, super nice. I like the color. I love the color. So beautiful. Wow. See? Ang ganda, guys.
Ang lamig ng ano mo?
Oh, ayan.